Bali, ay paano, maano ko yung bali sir, sabihin ko ni sir.
Module eh.
Nakita nyo rin yung sa busina, sir. Wala na busina eh. Tinanggalan na rin nun nung nagpatingin ako dun sa may gentry. Tinanggalan nila ng chip.
Dinala ba to doon?
Oo, nung gumagana pa, una niya nawala yung busina.
Saan kayo inabot, sir? Dito na talaga?
Ano sir eh, lingguhan kasi uwi ko. Nung pagbalik ko, ayaw na umandar. After nung last, ano niya, yung nakadaan siya dun sa malalim na ano, lubak.
Yun lang.
Dalawang ano, lubak. Eh. Gabi kasi yun, di ko matansya yung kalsada. After nun, after one week, yun na, ayaw na umandar. Yung pinatignan ko nung una mekaniko, sabi daw fuel pump assembly daw.
In-scan ba nila, sir?
Hindi, tingnan-tingin lang. Walang scan. Tingnan-tignan lang. Yung pala, konektado pala yung
Nandito, sir, lahat ng command galing ECU. Lahat dumadaan dito eh.
pala dyan, kaya pala ano. Kaya hindi din yung ano, sa busina na. Sa busina, may ano dyan dyan.
Iba naman yun, sir.
Iba naman.
Basta sa engine dito.
Ah, puro engine lang yun.
Pati transmission.
Ano yun, para pinakautak niya?
Oo. Clutch ko doon. Isa pa.
Pinakautak niya na pala yun. Iba din yung computer niya. Yun na yun.
Tama. Ito.
Malit na flat screw mo.
Sunog, sir.
Ayun oh. Ayun, dami na. Pakita ko sa inyo.
Sunog.
Sunog yan. Ganyan kulay. Capacitor yan.
Saan ang sunog, sir?
Yan oh.
Ito?
Ang katas yan, sir eh. Pero tatanggal pa natin ito kabila. Dito galing yan. Ngayon, sir. Papakonsult natin to sa nagre-repair ng ganito.
Oo.
Ipagkakatiwala nyo sa akin muna.
Oo, sige.
Papacheck natin kung kaya pa. Sa ito, Paandaran Challenge, Suzuki Swift. Bali, ang naging problem nito ay electrical and ECU. Ngayon, kung makikita nyo, communication na yung ECM. Lahat naka-green na. Ibig sabihin, wala na siyang fault ngayon. Try natin kung mag-i-start. Pat, start ko lang ha. Start ko. Yun. Start. Walang check engine, walang ibang indicator na lumalabas sa panel. Okay. 7 months na natulog. Ngayon, okay na. Nag-start na. Thank you guys.